Pinagkaguluhan na yung GSM Green, oh. Ganda. Laki ng ano, oh. Monitor, oh. Ganda, green na green talaga, oh. Dahon yung ano, sa monitor niya, oh.
<laughs> Ha? Garahe muna ako, baka mamimo ko mamaya.
Oh, gagarahe na. Malulobat na. Lobat na yan.
Hindi pa.
Ang 100%, ilang oras yan?
Ano, ito 92 kanina to, 35 na tira.
So, ilang oras ka nang nasa kalsada, bubiyahe?
Umabas ako, magala, 6:45.
6:45, tapos ngayon oras na ngayon.
Ano oras na ba? 5, lagay mo alas 5.
Ano oras na ngayon? Hindi, ano yan, military.
5, 6,
5:15. Ah, 5:50. 7:48 na, <laughs> military hours. Hirap magbilang.
3, 3 ano yan, oh?
Yan. Bagarahe na, pupunta na siya sa garahe, hindi na siya ma-pick up, hindi na siya mag-set destination.
5, 5:48. Mga ano, lagay mo 10 oras.
Ilang oras yung charge niyan, idol?
30 minutes.
30 minutes lang? Puno na?
Mula 20% hanggang 95.
Percent? 20 minutes lang? Ang ganda pala.
30, 30, 30 minutes.
Ang ganun.
Bakit hindi bilog yung manibela mo?
Tapos yan, cellphone mo, kinukunik mo yan dito?
Ha?
<laughs> Oo nga no.
Oblong eh.
Bakit yung manibela mo hindi bilog, no?
Kaya pala hindi maganda liko niya eh.
Ang galing! Oh? Ano yan, magkukunik yan dito? Sa app, sa ano mo?
Oh, pag nag-drop ako, ito metro niya oh. Yan, metro niya.
Metro?
50 ang plug down.
50.
Oh.
O, yan pala yung metro niya, oh. 50 ang plug down. Oh, mga ka-touchdown, sakay na kayo sa GSM Green.
<laughs> Mga tina, makita ng mga taga ano yan, mag-like sa iyo.
Ano pang inaantay nyo? Try, sakay na kayo. Para, try nyo, 50 lang, oh. Magkano yun sa normal na taxi? 40, di ba?
Pareho lang yan.
Parehas lang pala to sa taxi.
Doon yan binasihan yan.
Yan, subukan nyo sumakay sa GSM Green.
Pareho lang yan.
Mga ka-touchdown.
Kaso sa amin, walang batingting.
Walang batingting to, mga ka-touchdown.
<laughs>
Ah, tama po yung ano niya, walang batingting yan. Wala, kaya ano, sige.
Ano? Uwi na. Bro, paano muna ako?
Bubiyahe na yung pupunta na siya sa garahe niya kasi 35% magcha-charge na.
Ingat! Uwi pa ako eh. Oh. Oh, to charge, tapos karwas.
Sige, ingat. Maganda yung metro niya. Pwede na kayo sumakay. Yung mga nag-aalala dyan, di metro din po ito.
Oh. Like it. Like and share.
Yan, sige.
Bukan na.
Ingat, idol.
Ingat.
Alis na si idol. Magcha-charge na yan eh. Yan o.
Bye-bye, idol.
Yan, bago natin ka-touchdown ngayon dito sa Tambayan. Yan, nadagdagan na kami dito. Ayan o, sila. Alis na may... Ayan o. May booking pa yata oh.
Paano yung trabaho niyan? Biyahe ka lang, biyahe lang.
Oo, palipas oras lang muna. Bawi na lang pag ano, pag sa amin nagarahe.
Ilang pasahero dapat makuha mo sa isang araw?
Wala, walang bilang.
Walang bilang.
Bahala ka na.
Ilang oras yung ano?
Basta ubusin mo yung 8 oras, pero kailangan naka-online ka.
Naka-online, so 8 oras. Dapat 8 oras, naka-online ka.
Siyam may break time yung ano eh.
Tapos break time, isang oras sa tanghali, 12.
Break time yung isang oras. Kaya bahala ka na. Kung anong diskarte.
Bahala na. Ayun, ganun po yung mga ano na ano. So gusto mag-drive at ano, maging pasahero ng GSM. Ayun, okay po, may metro po sila. Ah, maayos po yung metro nila, oh.
May apps din pag mag-book dyan, may apps.
Mayroon.
Ayun.
Yung Green SM ang tatak niya, kulay green.
Ah.
Kaya pwede rin sumakay yung mga taxi.
Ito logo niya.
Kaya mga katasda, may bago na kayong sasakyan na taxi.
Green din yung ano, apps niya.
Ayos to, ganda. May ganda ng loob niya eh. Leader pa. Leader pa oh. Ayun, may aircon sa... Ang aircon niya sa likod oh.
Pasahero sila.
May aircon siya sa likod. Naka-leader oh. Ganda, ganda.
Nagawa ko nga pag pick up ko, pinapatay ko muna kasi
Dito mga katasdan, hanggang dito rin tayo. Alis na yung katasdan natin.
parang grabe.
Oo.